Puruganan dyan. Hello, mga PRG Boys, mga Chassis 61892 Ilocos Norte.
Alright, yan ha. At sino susunod? Ay bakit si Jennifer? Jennifer. Ayan, Jennifer. <laughs>
Sir, bakit nga ba ang fresh ko? Sabi ni sir. Hmm? Ay, pansin mo din, syempre effortless to.
Oo, talaga?
<laughs> Yes.
Oo, si Jennifer, ano masasabi mo sa weather ngayon? Mainit?
Yes, sir. Sobrang init.
Sobrang init. Oo. Okay, wala nang isa shout out?
Sobrang init. Ay, shout out nga pala sa nawawala kong ID. <laughs>
<laughs> ID. Anong klaseng ID yan? Ha? School ID?
Yung School ID po, library and IFM.
Ano bang kulay no nasa pouch, naka-wallet? Bigyan mo ng, ay ganyan.
Ganito, sir. Mismong ganito po yung natanggal.
Ganyan mismo. Yan, pakita mo.
<laughs>
Ganyan, ano, may ID. Alright. So, ganyan talaga lahat-lahat. Saan mo naiwan?
Yes, sir.
Saan mo na, ano, hulog?
Hindi ko nga alam, sir, pero alam ko around Batac lang po, sir.
Sa Batac. So, mga taga-Batac, baka meron kayo na pulot dyan.
Baka naman.
Dalhin nyo lang dito sa IFM o kaya dalhin nila sa school ninyo.
Yes, sir. Or i-contact nila ako, sir.
Alright, sa inyong College of Arts and... Alright.
Thank you po.
You're welcome. At si Kirsten, ano masasabi mo sa ating topic this afternoon kung bakit ka fresh?
Aba, natural, aircon lang, walang filter.
Talaga? Hindi ka gumagamit ng filter? Filtered water lang. <laughs>
Pure aircon lang.
Filter. Alright. So, sino sa shoutout natin?
Shoutout nga po pala sa mga dormmates ko dyan. Intag Sunset Damdaman, guys.
Alright.
Ay,
Talaga, buti pa kayo magsa-sunset. Magsa-sunset kayo.
Shine shit. <laughs> Shine shit.
Alright, sa IFM ang inyong pinapakinggan, ang inyong istasyon ngayon, mga idol.
99.5.
<laughs> Ang idol kong FM.
IFM.
Supay, ah. Oh, pwede ka.